Hello po sa ating lahat dito, uh, dito dyan sa Pilipinas or sa Hong Kong, uh, na aking mga subscribers at um, na o nanonood ng aking mga video. Ang video ko po ngayon ay uh, sasagutin ko po ang mga katanungan dun sa video ko na uh, may pamagat na maganda bang magtrabaho dito sa Czech Republic. Um, <clears throat> ang una pong question ay, <clears throat> hello, may kilala ko po bang uh, galing Japan na nag-work dyan sa Czech Republic? Tanong ni Ate Charlona Rodolfo. Charlona Do Dolpo, oh, Olf Dolpo, uh, nine three four three. As uh, ako na, wala po ako akong kakilala na galing Japan na nag-work dito. Uh, mostly mga kakilala ko galing ay galing ng Taiwan at Hong Kong po. Um, tanong ni ate, user C C four T K nine Z Z nine Z Z Z five L, uh, one month ago. Kabayan, magkano daw sahod dito, magkano daw, magkas, no, sahod dito, ayan mo nga, pang nasa bahay mag-work, thank you. Um, ang, ang basic salary po dito sa Czech Republic ay eh, uh, kulang-kulang na nineteen thousand koron or um, mga forty, forty-five ganun. Pero mostly mga kilala ko po dito na nag-work uh, sa bahay ay mga mas mataas po sa basic, uh, basic salary. <clears throat> Uh, at yun po ay twenty-five thousand koron, pero hindi pa po kaltas dun ang mga ang tax at health insurance. Pero kapag uh, malinis na po yun ay mga twenty thousand plus or sa peso fifty plus. Uh, pero sa mga kumpanya po ay per hour po yung mga um, ang bayad sa kanila, one hundred plus ganun per hour. Per hour. <clears throat> Uh, paano po process kung nasa Czech Republic ka na? Uh, once po na pagdating nyo dito, magre-report po kayo sa ministry at doon po uh, para po sa ano pag-process po ng inyong uh, biometric. Tapos ano pag okay na ang mga documents, wala kang problema sa mga documents, bibigyan nila kayo ng schedule uh, para sa inyong uh, para sa photo po ng inyong biometric. Uh, tanong ni Ate Sheila Soriano, hi ma'am, posible po ba kayo makapag-apply ako dyan from Singapore? Thank you, hope you notice me. Uh, ate, um, uh, noon po, uh, yung, uh, yung agency ko po ay Artelec, ay ang main, ang, ang office po nila ay sa Singapore, pero uh, hindi nila na, na, na-mention noon na sa, sa amin na nang <coughs> nag ano rin po sila, sorry sa ano pag po um, na uh, nag-hire rin po sila galing uh, Singapore. Hindi ko lang po ngayon alam kung ano kung yung ibang mga agency na nag-hire papunta dito ay nag-hire din po sila ng galing sa Singapore. Mga mostly kakilala ko kasi na nandito ay galing sa Hong Kong, Taiwan, something like that. Pero uh, tapos yung ibang part dito ng uh, dito sa Europe, ganun, nagta-transfer sila, marami rin nagta-transfer dito.
Uh, pero ewan ko lang po ngayon sa mga agency kung uh, uh, nag-hire na po sila ngayon ng mga galing sa Singapore. <clears throat> Pero marami akong kakilala na, pero may mga kilala akong nang, uh, um, parang nag-apply din sila sa Poland. Galing Singapore, ganun. Ay, tanong ni Ate Namyang eight nine one zero. Ano pong work niyo dyan, kabayan? Ang work ko po dito ay sa bahay po, maglinis ng bahay. As in, maglinis po ng bahay. Hindi po ako nagluluto or hindi po ako nag, uh, uh, nag-aalaga ng bata. <clears throat> Pero nag-work, ang una ko pong work dito ay sa warehouse. Warehouse ng ano ng uh, Mall C Z, tapos warehouse ng um, uh, isang malaking kumpanya ng bookstore. Hello ma'am, dito po kayo galing sa eh, sa Hong Kong, nag-cross country po kayo. Uh, tanong ni user F B three E M one Z Q three X. Opo, galing po ako ng uh, Hong Kong. Bale, almost seven years din po ako sa Hong Kong. Then, uh, bago ako nakapunta dito. Paano yung nakapagsapalaran mula Poland napunta dyan sa Czech Republic? Um, I think maging okay naman po kasi parang mas malaki po yung sahod dito uh, compare po sa Poland. Pero may mga kakilala po rin ako ng Poland na, ay nagpunta ng Poland na, uh, ano na, nag, ano, tumalon sa Spain. <laughs> T N T sa Spain. Kasi nga po, uh, mababa yung sahod nila di, doon sa Poland. Baka may part-time po kayong work dyan. Dito ako malapit sa Brno. Ito lang Roma, Romar, Romar Aldrin Padilla. Uh, pwede naman po kayong, uh, may mga page po dito sa Facebook na ano, um, kung saan uh, nagpost sila ng mga uh, part-time job or ano ba, pero may mostly mga ano, babysitting, um, babysitting or maglinis ng bahay, mga office ganun. Doon po kayo sa um, cleaning and babysitting ba yun? Or sa expat po. <clears throat> Mag-join lang po kayo dun sa Facebook. Nandun po mga page sa Facebook. Makakita po kayo ng mga part-time job dun. Pero ingat lang po mga kabayan kasi hindi po allowed dito yung part-time job. Bak, uh, kasi may mga pulis nang huli din sila. <clears throat> What job demand po dyan? Ano po, sa bahay, sa factory, or sa warehouse po, yun po. At uh, welders po, welder. Welder po, mga ano, malaki pong sahod ng welder. Or sa, sa, ba, sa, um, no, sa um, restaurant. Anong requirement pa dyan, papunta dyan at may show money ba kahit may kukuha sa'yo? Uh, o, uh, kapag may kukuha po sa'yo niyan, talagang may show money po ata yun. Tapos mag-provide po kayo ng um, accommodation. Accommodation, yung eh, talagang may uh, titirhan po kayo dito sa Czech Republic. And I think pag nagbisita ka po dito ay ang show money ata seventy-five thousand. I think koron. Parang yun yung na-pension ng kaibigan ko. I'm not sure po, pero pwede po kayo magtanong sa mga agent nyo para sigurado po kayo.
Ilang buwan po hinintay mo sis bago ka nakaalis papuntang Czech Republic, sabi ni Joel Makabadbad. Um, I think almost one year kasi kasagsagan po noon ng uh, COVID noon to uh, February. Uh, February nagsimula yung COVID doon eh. Tapos yun nga po na dahil sa COVID po, nagsara yung mga yung konsulado dahil sa lockdown po. At yun po, na yun po ang nagpatagal ng aming process noon. Kasi noon hindi pa sila, hindi pa noon requirements yung diploma. Ngayon requirements na yung diploma. Dapat na apostille, apostille pa kayo at ano, napatransfer, napatransfer nyo yung ano yan. Tapos kasi noon sa amin yung pinatransfer lang namin ay yung N B I. N B I. Ah. Kasi at uh, kukuha muna ng ano, police clearance mo. Police clearance sa ay, sa Hong Kong. Ah, good day ma'am. Paano po kayo nakatawid dito po ako sa Hong Kong? Kasi tanong ni Manilyn Vasquez. Um, nag-apply po, uh, may isang page po noon sa, uh, uh, sa Facebook na yung Artelec uh, O F W, ay, ay, overseas ba yun? O Artelec Overseas Worker. Yun ba yun? Basta yun ba, nakita ko po yun sa, sa Facebook. Tapos nag-join po ako. Tapos na um, yung mga job offer pa noon, or or hiring ba yun? Mga may tawag doon. Nag-post-post sila, tapos yun, nag-click, click, click. <laughs> Nag-click ako, nag-try ako. At yun, uh, one day, tinawagan ako na ganito, ganito, yung na-apply ko sa chambermaid. <laughs> Pero hindi yun na ang naging trabaho ko na mapunta dito kasi sarado yung mga hotel noon. Nag-try lang po ako at then, yun po, um, uh, uh, sa, sa awa ng Diyos, eh, naging okay naman. Kailangan mo lang talaga ng pera. <laughs> Pero pa naman ng ano, manghiram muna kung wala kang ano, babayaran man man pag nandito ka na. Sis, sa Port Padro, Pardubice ako, but sa akin working hours is ten hours. May sarili din akong flat with own entrance, toilet, bath and kitchen. Um, may mga kasi, may, uh, may mga, uh, minsan po talaga may mga abusadong amo, hindi sila sumusunod sa mga, ano, sa mga nasa kontrata. Kaya minsan po talaga uh, dapat yung ano, maging open ka rin po sa kanila na ganito, ganito. Magtanong ka bakit ganun. Eh, huwag po tayong magpapaabuso para hindi po sila mamihasa. Ganyan lang po yun. Uh, ma'am, ask ko po, magkano po salary dyan? As of, sabi ko po, um, eighteen thousand, ay, um, ang basic salary, basic salary, basic salary po ang tawag doon. Ang basic salary dito ay, ano, uh, kulang na nineteen thousand, pero sa company po per hour, uh, per hour po ang ano nila doon, ang ang pasahod. Uh, pero sa mga bahay gaya ko po ay uh, mas um, merong mas mataas sa twenty, mas mas mababa sa ano sa twenty, may mas mata may thirty thousand, ganun po. Depende po yun sa amo. Parang kung mabait yung amo mo or galante yung amo mo, mas mataas yung sahod mo. Pero kung nakahanap ka ng kuripot na amo, ay, yun lang. <laughs> Hello sis, saan po pwede mag-apply agency? Andito po ako sa Hong, ako now sa Hong Kong, seven years nag-work dito. Ate, ta ay tanong ni Chinita Maldita, thirty forty-six. Um, ano po ate, uh, dun sa, ano, tingnan mo po sa Facebook yung Artelec po. Um, may page po sila or sa Stewart, Steward, yun. Um, nasa isang video ko po doon, andun po yung mga agency na pwede mong applyan papunta dito. Andun po sa description ng video ko, andun po yung mga agency. Hindi ko na po si memorize kung anong an, ang full ng name ng agency. Kaya uh, paki-check na lang po ate, please. <laughs> Uh, new subscriber po, magkano po nagastos nyo sa pag-apply? Ano po agency po ninyo dito sa Hong Kong? Ang agency ko po ay sa Artelec, pero yung opisina po nila noon ay nasa Singapore. Hindi ko na po ngayon alam kasi two thousand twenty pa po noon, noon nakapunta ko dito. Um, <clears throat> magkano nagastos ko? Kulang-kulang na three hundred thousand pesos. Ay, malab-, mad-, madali lang po bang mag-up mag, po ba ang visa? Hi ma'am, nag-apply po ako sa Czech Republic. Dito po ako ngayon sa Hong Kong. Madali lang po ba ang visa? Tanong ni Divina Manggigo, Manggigo, five seven two four. Ang ano lang naman dyan kasi po ay madali lang naman po, pero may mga requirements po kasi na pwede ipa, ano mo pa, transfer mo pa sa ano Czech Republic, ah, Czech, ah, Czech language. Um, <clears throat> gaya ng ano, yung N B I, pa-transfer mo pa yon, yung diploma pa ata yon, ipa-apostille mo, tapos pa-transfer pa ata yon. Ah, hindi ko na ako sure kasi noon po hindi pa po yan requirements yung diploma, hindi pa po requirements noon, yung N B I pa lang po. Pero madali lang naman po yan siguro. Basta ano, porsigido po kayong sa pag-a-apply. Ay, ah, madali lang po ba ang visa? Sabi pala ni ate. Opo, madali lang po ang visa pa, kasi noon parang wala namang mas maano yung mga, mga interview. Parang nag-appearance lang po ako noon. Tapos tinanong yung uh, kung sigurado kami sa accommodation namin kasi sabi nung lalaki noon or babae ba yun nagsabi noon na pagdating na daw nila dito, iba yung accommodation nila, hindi, hindi yung hindi maayos yung matitirahan nila. Pero noong pagdating naman namin dito, maayos naman po yung natirhan namin noon. Ay ma'am, from Prague to Geneva, ano po, pwede mo sakyan ma'am, so bilisan po. May plano po, bilisan.
Kumusta po dyan sa Czech Republic? Lipat-lipat pa din po ba ng trabaho ang mga Pinoy dyan? Um, actually, nung first time na, nung bagong dating namin dito, um, ang totoo ang, ang namin noon talaga noon ay chambermaid. Pero dahil nga po sa COVID, nagsara ang mga hotel, ay nilagay po kami sa warehouse.